Ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon na naman tayo ulit magba-vlog. So ayan po. So meron na naman tayong isang summative test na naman namin ngayon. So ayan po dito sa Filipino 3 summative test. So ang date niyan ay March 5, 2025. It's Wednesday. So ngayon lang yan guys, ngayon lang. So medyo March 5, it's Wednesday. So pumasok ako kaganina. So sinagot namin yan. So 1 to 20 yan guys. So medyo dito guys ay nakaano lang ako, naka 17. So ayan po, pataas 17 na ako dyan, no. Nakakuha ko ng ano, ng 17 sa Filipino. Oh, sa 1 to 20. So medyo naka 17 tayo. So nakakuha ako ng 17 score. Letra yung sinasagot namin ulit. Ayan, so ang corrected by nito ay si Dabwet. So ayan po, papakita na naman natin kay Tita Cherry. So ayan guys, so nakakuha po tayo ng 17. So 17 over 20 tayo. So ano lang, tatlo lang yung mali natin guys, tatlo. Dito sa number 7, number 12, at number 14. So medyo nakakuha tayo ng 17 score. Kasi ganito yan guys. So pagkatapos namin magsagot, nagche-check na kami. So pagkatapos namin mag-check, mag ano na, tinatawag na agad yung ano namin, yung kinukuha na ni teacher yung score namin, tinatawag na yung score namin kung nakailan kami lahat. So yung isa pala dun guys ay ang baba, naka ano lang, naka 9 lang <laughs> dito, naka 9 lang guys. So ngayon lang yan guys, sinagot namin yun gaganina. Yan, 17 tayo. Yan, so yan guys, so medyo ano pa lang, hindi pa tapos yung ano namin, tires namin doon. So hindi ko pa ina-upload yung mga parts kong video. So ayan po, yan guys, 17 over 20. Yan, so dito tayo, oh. Yan, ayan guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Bye! Yun lang.